Pali iikutin pa natin yan. Nasaan Ayun o. No? Oh. Ayan. Ito. Ito. Ito yung mga sinasamba. Sinasamba ng mga kasamaan niya. Ayan. Ayan. May naka ano na mga baka. Parang siya. Ito. Ay, salamat. Napupuntahan no, ko din. Ito mo. matatanaw niya pag malayo. Pag malapitan hindi siya klaro. Ayan. Ayan pala yun. Malayo. Sandok. Ayan pa yung nakahukit. Ayun. Sa taas. Ang dami pala. Matatanan niya sa taas. Ayan. Ito yung daan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Maliki yung mitya ka.

Wallahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ta'buduhu sinatun wa la nam. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardh. Wa lahu al-amru wa huwa 'ala kulli Ayan. Hey, oh. Ayan, nakahugot no? Ayan pala yun. Ayun o. Oh. pa kuya yung ano 'Yung may mga sulat na baka. Oh, nandoon <coughs>